Paborito nga namin itong kutkutin, kaya naman sinubukan ko na rin gumawa nitong napakalutong na banana chips at banana fries. Pero bago yan ay aalis muna ang inyong kumarites para umaura. Charot. Meron lang akong pupuntahan saglit at para makalabas na rin dahil puro bahay na lang tayo. At syempre, para mabilis tayong makauwi ay gagamitin ko nga itong aking three wheels. Siya palagi ang kasama ko saan man ako pumunta at saan man kami makarating ay hindi niya ako iniiwan. Medyo may kalumaan na rin ito dahil second hand lang namin itong nabili, pero ang lakas pa rin nito. Kayang-kaya pa rin niya akong dalhin saan man ko gustong pumunta. Kayang-kaya pa nga niya kahit magsakay man ako ng limang pasahero. Papasada muna tayo para meron tayong pambili ng saging. Charot. Sandali nga lang talaga ako sa labas at nandito na nga ako sa bahay at gagawin na nga natin itong banana chips. Binalatan ko na nga rin itong mga hilaw na saba at ito ang gagawin natin. Yung mga green na green pa, ito yung gagawin nating banana chips. At eto namang medyo pahinog na ay ito na lang yung gagawin nating banana fries. Hindi na kasi pwede itong gawing banana chips dahil hindi na ito magiging kasing lutong ng mga nabibili natin. Ang ginagawa talagang mga banana chips ay yung talagang hilaw na saging. Hihiwain lang natin siya ng ganito kaninipis para crispy kapag pinirito natin. Kapag naprito na lahat ay magtunaw lang tayo ng asukal dito sa baso na may tubig. Ibabalik lang natin ulit itong mga saging na pinirito dito sa kawali. Tapos paunti-unti ay lalagyan lang natin ito ng asukal na tinunaw natin kanina. Halu-haluin lang para makuot lahat itong mga saging. Mag-ingat lang tayo sa paglalagay dahil tumatalsik ito kapag nilalagay itong asukal na may tubig. Mas maganda at crispy yung kalalabasan kapag konti lang. Tansyahin lang din natin ang paglalagay ng asukal dahil kapag nasubrahan ay magdidikit-dikit ito. Natapos ko na ngang nailuto yung banana chips at isunod ko naman na itong banana fries. Kagaya lang din ng pagluluto ko sa banana cue ay isinabay ko na rin dito ang paglalagay ng asukal. Naglagay lang ako dito ng 2 kutsarang asukal dahil ayoko naman ng sobrang tamis. Tamang-tama lang yon sa ganito karaming saging. Kapag nag-golden brown na yung saging at na-coat na rin ng mga asukal ay pwede na natin itong hanguin. Parang banana cue lang din ito, yun nga lang ang pinagkaiba ay medyo matigas dahil medyo hilaw pa yung saging na to. Pero masarap din naman ito at siguradong magugustuhan to ng mga bata. Masarap itong pangmerienda at sabayan ng mainit na kape. Ang plano ko talaga dito sa mga saging ay gagawin ko lahat na banana chips. Kaya nga lang ay medyo pahinog na nga rin yung iba kaya konti lang itong nagawa natin. First time nga lang namin gumawa ng ganito pero nakuha na namin kaagad yung tamang lutong. Kuhang-kuha talaga ang lasa ng nabibili nating banana chips sa labas. Ang akala ko nga ay mahirap itong gawin at hindi kaya, pero madali lang pala. Hindi ko nga talaga aakalain na makakagawa ako ng ganito kasarap at kalutong na banana chips. At kapag malamig na itong ating banana chips ay pwede na nating ilagay dito sa garapon para mapanatili yung kanyang pagka-crispy. At ayun lang naman for today's video. Salamat ulit sa panunood. See you sa next vlog.